Good day po everyone. Ito po ang merienda ng mga guro sa Don Bosco.
Meron pa. Masarap din to. Inano ko na yung
Papakilala ko po yung mga nagagandahan at nagagwapuhang mga guro ng Don Bosco. Ayan, si Ma'am Alma.
Kumakain tayo.
Si Ma'am Weng. Yan, nagtuturo ng grade 8 ang mga ito. Mga mababait na guro. Kaya dapat ang mga estudyante nyo, ipunta nyo dito sa Don Bosco para maalagaan ng husto.
Try mo to, ma'am. Masarap din to.
Si Ma'am Melody,
Grabe, nangasip na.
guro ng grade 9. Si Ma'am Desa, guro ng grade 9. Ito daw ang sekreto ng mga sexy. Ang mangga.
Ano yan, ma'am? Karne yan.
Ito din si Ma'am Grace. Oh, Ma'am Grace. Carrie. Ito po yung kaanak ni Steve Carey. Ayan. So, inform lang po namin na may mangga dito sa faculty, kaya magsi harat na kayo.
Cute mo dyan, Teng. Oh, ang ganda mo dyan. Oh. <laughs> Yung natin mga friendly natin na ano, masisipag. So, ito po yung mga teachers ng Don Bosco High School na masisipag. Okay. Ayan po, masisipag magchismisan. Ito po. <laughs> Masisipag. Ayun, playing ba? Ayan na, what's up?
What's up, people?
<laughs> So, ayan na, Sir Lau, paano yung video? Ano ang...
What is the capital of Italy?
Ay! <laughs> Ano ba yung di kita? Asan yung tripod mo, Sir Lau?
Ganun yung ating ano.
At least tama naman yung sagot. <laughs> At ay, ang mga... Ay, paano yung baliktad? Ay.
Wala pa bang ibang capital? Italy pa lang.